Okay na agad. Sa'yo, hindi pa. Kailangan,
Saka yun, nag-ano yung aso agad oh. Nagagalit.
yun, hugot na nga agad. Hindi ka pa pwedeng humigap malaki talaga. Hindi ka pa pwede maghigap.
Ang pagtulog, tulog yung ko kayo ng gano'n. Hindi naman.
Hindi, wag, wag. Ang gagawin mo lang yan, hindi ka muna talaga hihigap.
Pero mga ilan yung pahinga na yun?
Isang linggo yan.
Ay, ganun.
Hmm. Papakiramdaman mo yung pinakasagad niya. Pag ganito lang, ganito ka lang.
Pero, ano, hindi ako pwedeng magtrabaho ganun. Pwede naman.
Pwede naman. Kaya lang, huwag yung mga hikab na malalaki ganyan. Ganyan ka lang dapat.
Minimize ko lang yung salita ko.
Oo. I-minimize mo lang. Pwede ka bumuka konti. Buka mo konti.
Oo. Ganyan lang.
Yan, ganyan. Pwede yan. Yan. Mga kutsara lang, ang kakasya dyan.
Mm.
Tapos, yan, ganun lang talaga muna yan. Kasi maglalak siya.
Pero mag, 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 pwede ba yung maglalagay ng parang mouthpiece?
Mouthpiece, okay lang. Okay lang mouthpiece. Para hindi siya magtamaan. Patingin ako ng vape mo.
Kasi nag nangangalit yung ngipin ko talaga eh.
Nangangalit.
Hmm, nangalit siya.
Mouth guard pwede.
Mouth guard.
Sige, pakarap.
Magkaiba ba yung mouth guard? Ay, mouth guard pala pang sa mga ano, boksingero.
Ah, ang tawag dyan, night guard. Sa gabi kasi sinusuot yun eh.
Night guard sa gabi.
Para maiwasan mo mag-grind.
Yung mga magkiskisan, oh. Meron ba sa TikTok? Yung mga Shopee?
Oh, meron.
Meron.
Try mo muna yung mura kasi mahal yun sa dentist eh.
Mm.
Libo yun.
Mm.
Ganyan lang muna. Para ano, para makamura ka.
Mm.
Sa night guard kasi ano yun, nasa five hundred, six, five to six.
Six ganun.
Subukan mo yan, ganyan lang talaga.
Mm.
Muna.
Pero yung pinaka, ano ko, muscle ko dun sa panga, hindi talaga siya nagre-relax.
Buti hindi ka na, nang, hindi nga siya nagtigas ng dito.
Yung iba nagaganon din.
Oo, kasi hindi na masara, alauna, alauna madaling araw.
Mm.
Ang tagal na nun. Yung tigas pa. Sige, diyan ka muna.